Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa para po ngayong August twenty-four, twenty twenty-four. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin dyan, sa mga bago, bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa August, yan po ay eight. Uh, twenty-four sa ating petsa, twenty-four din po sa ating taon. Ayan, August twenty-four, twenty twenty-four. Ayan, simplify pa rin po natin yung mga numero natin dito. zero plus eight is eight, two plus four is six, uh, two plus four ulit is six. Ganun pa rin po sa bandang gitna. eight plus six is fourteen. At six plus six is twelve. At sa bandang baba din po, fourteen plus twelve is twenty-six. Ayan mga idol, ito po yung ating unang numero. Meron po tayong twenty-six. At yun naman pong kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. eight plus six plus six is twenty. Ayan mga idol, ito naman po yung kapares nating numero. Meron tayong twenty-six. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwedeng pwede na rin po natin itong natayaan. Ayan, twenty twenty-six or twenty-six twenty. Ayan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. At dahil two digits po yung mga numero natin, twenty-six and twenty, simplify lang po natin yan bago natin yan isumada. At dito po sa twenty, two plus zero is two. At dito naman po sa twenty-six, two plus six is eight. At ito po ang ating isusumada ngayon, two at saka eight. Ayan, unahin natin isumada ang two, kukunin muna natin itong twenty. Ayan, sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin dyan ang eleven. Sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin ang thirty-eight. Sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. At dito naman po sa eight, kukunin muna natin itong twenty-six. Sumada twenty-six, two plus six is eight. Pwede rin po ang seventeen, sumada seventeen. one plus seven is eight at thirty-five. Sumada thirty-five. three plus five is eight. And mga idol, ito po yung mga numerong nakuha natin na pwede po natin pagpilian dito sa ating sumada para po ngayong August twenty-four. Meron tayong two, twenty, eleven, thirty-eight, twenty-nine, eight, twenty-six, seventeen at thirty-five. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursonada po nating numero. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dito yung thirty-five, thirty-five at eleven. Ayan. Then, twenty-six and two. At seventeen and twenty-nine. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada ngayon pong August twenty-four. Ayan, meron tayong thirty-five onse, twenty-six dos at seventeen twenty-nine. Ayan, meron po tayong tatlong sample dito at kung nagustuhan niyo po itong mga kombinasyon natin nakuha ay pwede, pwede rin po natin itong matayaan. Pwede rin po tayong magdagdag o kumuha dito sa taas ng mga naka-encircle po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong August twenty-four, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.